Magandang araw sa lahat ng Majay Giliw na taga-suporta ng tambalan Kuya Jomar at Carla. Ngayon araw ay pag-usapan po natin ang naganap sa nakalipas na birthday ng anak ni Kalingap Rab na si Baby Rabay, na kung saan perform ng sayaw ang Kalingap Angels kasama ang ating idolong na si Carla. Makikita po natin na sobrang na-enjoy ni Carla ang pagsasayaw niya kasama ang buong Kalingap Angels at habang si Kuya Jomar naman ay makikita po natin na todo suporta kay Carla at may hawak pang cellphone at vinivideo ang dalaga. Makikita po natin sa mukha ni Kuya Jomar ang tuwa habang nanunood ng performance ni Carla at alam natin na proud si Kuya Jomar kay Carla dahil kahit na medyo nahihiya pa ay ito sumayaw, nagawa niya pa rin sumayaw ng maayos. At sa huli napili pa ang ating idolong si Carla bilang finalist sa Best in Costume at nagperform pa bilang si Horta ng Honkai Games.at kahit hindi siya nanalo sa Best in Costume pero sa puso ni Kuya Jomar siya naman ang panalo. Ano sa tingin niyo Magi ay idol ang naging performance ng ating idolong si Carla? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. Please don't forget to support Kalingap Rab, ama ng Kalingap Val Santos Matubang, at Ate Edna Vlogs.